Hi guys! So, ayan guys, sa lahat ng mga content creator na monetize na or gustong mag-affiliate sa TikTok guys, sa Black App. So, yan guys ay uh, available po yung shop ko. So, iilan pa lang, bago pa lang po kasi yan na nilagyan ko ng mga products. So, lahat yan ay personal collection. So, yan guys, hindi mo na kailangan magpunta ng branch para magpa-registered at syempre, mahirap magpautang guys. Ang hirap magpautang, mahirap mangolekta. So, dito sa personal collection, kasi subok na lahat ng products, lalo na to, at itong popcorn, bestseller to, ito, ayan, number one talaga. At ito ngayon ang umiingay sa akin guys, ito. Bestseller din to. And then, ito, syempre. Lahat ng product ng personal collection, sobrang mabenta. Lalo na yung mga baby products, uh, White Dove. So, yan guys, ayan, kagaya na to, bestseller to guys. Diyos ko, kahit mga, hindi lang baby ang gumagamit nito, adult guys ha, sa, sa shop ko, sa physical shop ko dati, mas gusto nilang gamitin to kasi ang amoy baby, pagka hiniyayakap kayo, tinahalikan kayo ng iyong loved ones. And then, lotion, ang kagandahan sa lotion kasi natin sa White Dove, may milk na siya and then may aloe vera siya. So, ayun siya guys, at uh, of course, uh, alam kong wala pa akong ka ano-ano, pero naghilamos na ako, itry ko tong aking lipstick. So, ang lipstick ng personal collection ay mabenta din. Kaya lang wala pa po akong pinupost sa shop ko. Hindi pa ako tapos nag-upload guys kasi talaga nauubos yung oras ko. Gawa nang nauubos yung oras ko sa Lazada, pero ngayon ay nasa TikTok ako nakafocus. So, ito yung ginagamit ko guys na um, ang ano shade nito is Ember. So, ayan guys. And then, ito yung lipstick. Ang ganda ng lipstick ng personal collection. Guys, matte na matte siya. Tsaka hindi siya agad natatanggal. Ayan, napakapak, napakapal ko lang ang aking pagpahid. Pero maganda siya guys. So, ayan. And then, powder powder lang. So, may powder din tayo guys. So, may pressed powder tayo. Ang kagandahan sa pressed powder ng personal collection, kung mahilig kayo guys sa, sa ang tawag na to, dual, yung parang dual cake, ganun. Guys, ito, ganun kaganda ang uh, pressed powder ng personal collection. Glutalite, ayan siya guys. At ang kagandahan nito, separate yung kanyang lagayan. So, ayan, may mga shades to guys ha. Ayan, available din po ito soon sa aking shop. Pipicturean ko lang at i-upload ko din. Dahil hindi pa ako uh, talaga totally nakakapag-upload lahat-lahat ng product ng personal collection. So, ayan guys, maganda pag nag-affiliate kayo. Why? Um, ang number one sa affiliate guys, less oras, less hassle, hindi na kayo pumunta ng branch at para mag-pick up.
At wala kayong product na naka-stock sa inyong bahay kasi mahirap naman hindi natin alam kung ano yung malakas na products. So, mas maganda talaga guys, mas pabor sa akin ang affiliate kasi si affiliate guys, kahit mag-outing ka o bumi- o pumunta ka kung saan ka, sa kamag-anak, sa kung saan ang pupuntahan mo, once na open yung affiliate mo, tuloy-tuloy yung income mo. Hindi kagaya yung may stock ka, uh, hindi ka pwedeng hindi magbenta kasi nga matutulog yung product, pera din yan, at aabutin ng expired yan. So, iba pa rin talaga. Kaya ngayon guys, maraming mas convenient ang affiliate, mas komportableng uh, kahit nasa biyahe ka, kahit saan ka, kahit nag-work, working ka ngayon na regular, at nag-a-affiliate din sila kasi sideline yun eh. Dagdag income yung affiliate. So sa mga gustong mag-affiliate guys, ilagay ko yung link sa comment section sa aking shop. So hindi pa ganun siya katotaling napakadaming na-upload dyan guys ha. Uh, unti-unti, pupunuin ko yung shop ko. For personal collection products pa lang po siya sa ngayon. Fokusan ko muna si personal collection kasi ang dami na nagtitinda ng beauty products at dati talaga distributor ako. Alam, kilala niyo ako sa Rosalinda Guerrero na legit distributor tayo ng mga beauty products. Pero guys, parang nakikita ko kasi crowded na masyado ang beauty products. So, dito muna ako sa aking uh, household products kasi mas consumable siya. Mas gamit natin siya everyday. Hindi kagaya sa beauty products na depende sa may gusto at iba't ibang brand ang komportable sa skin mo. So, dito kasi walang walang komportable eh. Pag sinabing Pabcon, hanap ng mga mamis at talagang daily needs natin yan. And then, syempre, eto, at lalo na to, daily needs talaga tong toothpaste at subok na to, guys. Grabe. Pag ito ginamit mo, komportable kang magsalita twenty-four hours. So, yun lang guys, i-share ko lang sa inyo. Ilagay ko yung link sa comment section sa lahat ng gustong mag-affiliate sa aking uh, shop, sa TikTok shop. So, ang TikTok, ang uh, Black App kasi guys, o sabihin na natin Black App, ang Black App kasi guys, nandun na yung mga tao, kumbaga nandun na nakatambay. Kasi nandun na sila gumagawa ng content, andun na lahat. Halos maghapon na twenty-four, forty-eight, seventy-two hours, nagtatambay <laughs> twenty-four seven, kumbaga. So, andun na ang lahat. So, ayun guys, maganda dun magtambay kasi nga marami, marami kang makukuha or ma, makikilalang mga customer na kukuha sa iyong product. Mag-content ka lang. So, yun yung kaganda.